Marami sa mga batang lansangan nalalapit sa kapahamakan. Pero ang isang grupo sa Quezon City, layong ilayo ang mga bata sa disgrasya at droga sa pamamagitan ng musika. Si John Consulta on assignment.
City of Stars kung tawagin, syudad na parte ng ating kasaysayan, tahanan ng malalaking universidad, at basta kainan, hinding-hindi ka mauubusan. Pero sa maingay na lansangan ng Quezon City, marami raw bata ang malapit sa disgrasya at hindi nila alintana ang peligro rito. Dito sa 15th Avenue sa Cubao, Quezon City, nakilala namin ang dating palaboy na si Daniel. 4 na taong gulang pa raw siya nang magsimulang mamalimos sa kalsada. 2 beses na rin siyang nasagasaan.
Walang pera.
Kaya
Saka bibili ng mga pagkain.
ka namamalimos.
Kapansin-pansin ang benda sa kaliwa niyang braso. Kwento ng kanyang ina, nasiko raw si Daniel ng pulis sa isang operasyon noong isang linggo. Napagkamalan din siyang solvent boy. Si Daniel, isa sa mahigit 1,000 batang lansangan sa Metro Manila na nasasadlak sa panganib. Sa buong Metro Manila, pumapangalawa ang Quezon City sa may pinakamaraming bilang ng mga street children.
Sa amin pong talaan, halos every year may bata pong namamatay. Sa mga interventions natin, immediate intervention, yung tinatawag na reach out operations. Itong proseso na ito ay ito yung proseso na pag-pull out sa bata sa gitna ng kalsada at dalhin siya sa isang safe na lugar.
Ang grupong Push Cart Community Missions, layunin daw tulungan ang mga katulad ni Daniel. Isang aktibidad ang naisip ng grupo para ilayo sila sa disgrasya at droga. Ang bumuo ng banda sa kalye. At ang miyembro ng banda, mga dating batang lansangan. Kung noon, sobre ang kanilang hawak. Ngayon, mga musical instruments na. Si Stefano sa drums, si Diane sa keyboard, at sina Allen, Reynold at RJ naman bilang mga gitarista. At ang natira, mga singer. Si Teacher Noni ang tumatayong band leader. Naiimbitahan na rin ang grupo sa mga pagtitipon para mag-perform. Malayong-malayo nga sa dati nilang pamumuhay sa lansangan. Libre rin sila ritong nakakakain. Sa araw na ito, lugaw, itlog at mainit na kape ang almusal ng mga bata. Inihanda na rin ang baon nila sa eskwela.
Kung mabibigyan namin kayo ng breakfast araw-araw, Monday to Friday, ipapangako ba ninyo sa amin na papasok kayo? Nangako sila at doon nagsimula yung breakfast in a cart.
Ang adhikain ito ng grupo nagsimula raw talaga sa pagtulak ng kariton na puno ng mga gamit sa paaralan, laruan at pagkain. Ito ang buong araw nilang iniikot sa mga lansangan.
When we start with the kariton, patok naman sa mga bata. So every time makikita nila yung kariton, kahit malayo pa lang, sinasalubong ka na.
Estudyante sa umaga, band member sa hapon. Umaasa ang grupong ito na sa mga paraang ito, nalinang na ang talento ng mga bata. Mababawasan pa ang bilang ng mga posibleng masangkot sa peligro sa lansangan.
Ako si John Consulta at ito ang aking assignment.